Ladies and gentlemen.
Pro Pinoy Pinoy Idol. Kumustahan? Kumustahan?
Last November 9, ang ating nakilalang isang napakagaling na bag artisan na talaga namang world-class ang porma ng kanyang ginagawang mga bag. Kaya naman para ibahagi ang pinaka-latest sa kanyang negosyo, ganun din naman ang mga upcoming bag training seminar niya. Sa loob at labas ng bansa, nagbabalik ang owner at founder ng Mr. M. Hansun Leathercraft, Pro Pinoy Idol number 300, si Mr. Mariel Manalansan. Good morning po at welcome back sa Pro Pinoy.
Hello po, good morning po sa lahat. Good morning po sa mga Pro Pinoy Watchers na nandyan. At Kong, kumusta Kong?
Mabuti naman, mabuti naman. Alam mo, pinagmamayabang ko yung produkto mo.
Ay, thank you po. Hindi pa ako nakakadalaw dyan sa studio ni
Sabi ko, napakaganda ng produkto niya. In fact, meron nga akong naging guest dito na gustong magpaturo sa'yo. Kumontak naman, di ba?
Talaga?
Nakausap mo siya.
Yes po.
Nagsimula na ba sila?
Actually, nagsimula naman po sila.
Hindi pa. Aba, tingnan mo, ang bilis talaga ng aksyon natin dito, no?
Yes, yes.
Kumusta naman negosyo?
Ayos naman po, kaya medyo busy sa mga workshops ngayon dahil meron ako mga dating students sa Jakarta at sa Malaysia.
Wow.
They put up another workshop. So, aalis po ako dito ng February 20 to Jakarta. Mag-stay ako doon mga 15 or 10 days. Then, lilipat po ako ng KL for another 15 days.
Aba, talagang busy-busy si Mr.
In demand.
M. Oh, Mr.
Yes po.
M.
Saka po sa April, meron po akong upcoming workshop sa April, mauuna po sa Davao City and another is in Cebu City. So watch out po kayo mga taga Davao and Cebu. Pupunta po tayo dyan at magpapa-workshop po tayo. At kung na-interesadong matuto ng mag-leather crafting, interested to put up a business, a small business, I will be happy to help you.
Ayun.
Ga-guide, magga-guide.
Tingnan mo naman si Mr.
I-guide ko po kayo.
M. Talagang hindi tinatago yung kanyang kaalaman eh.
Yes.
Gusto niya i-share sa ating mga kababayan.
Oh.
But I tell you, yung workmanship ni Mr. M talagang can compare with the workmanship ng mga gumagawa ng Hermes na bag.
Yes, high-end.
Kaya pwede kong ipagmamalaki talaga yung taong yan. Pinuntahan ko pa sa bahay nila yan.
Aba!
Yes po.
Oo.
<laughs> Nakita mo ngayon, maraming ano.
Oo,
Kita niyo yung napakagulong garahe.
<laughs>
talagang busy-busy at talagang gumagawa.
At yun na nga, may piniprepare ako rito na ano, na malaking office. Actually, pwedeng gawing pagawaan ng mga high-end na bags. Hindi pa lang namin natutunan ng pansin dahil may in-establish pa ako ng dalawang kumpanya.
Complete na.
Pero I want to go back to that because gusto kong i-prove sa buong mundo na Filipinos can do as good as the Hermes maker as well.
Yes po. Kaya, yes po. Kaya po yun.
Ang kailangan lang naman natin yung magandang leather.
Mm.
Ang leather na yan ay comes from a young calf.
Source.
Kaya ang tawag niya na Tonga leather.
Mhm.
Is it Tonga leather or?
Tong.
Yeah, Tonga leather.
Toga.
So mag-order ako ng Tonga leather. Subukan natin para nang sa ganon ay makita natin, oy, mas maganda tong ating produkto dahil ang gagamitin natin hindi gold-plated kundi tunay na gold.
Oo, pagpraktisan. Yun. <laughs>
Kaya kung ang presyo ng Hermes ay 600, yung atin ay 1 million.
Wow.
<laughs>
1 million.
<laughs> Wow.
Napapanganga si Mariel eh.
Hmm.
Ma'am Joanna, ready ka na?
Yun nga po eh, napanganga din ako kasabay niyo akong ngumanga eh. <laughs> Ayan. So, grabe, ang dami niyo po palang seminar na nagagawin, no? Meron po bang mga bayad?
Yes po.
Kasi nung last time.
Yes po, ang workshop ko sa Cebu and sa Davao is currently the rate is 5,500 po for one day workshop.
Mhm.
Pero we are running a early bird discount. You can rebate at least 800 pesos of your fees if you sign up now.
Mm.
Ayan po.
Alam mo,
May link.
Kasi limited slot lang po ito.
sabi ko kay, tanong ko kay Mariel, Mariel, mayroon ka na bang na-train dyan para pag mag-establish na tayo ng isang,
30 slots lang. Yes po.
Madali na lang, no?
di ba, isang brand, eh madali na lang.
Mm-mm.
Sabi niya, wala ako, Kong, kasi yung mga,
Ito po. Slowly po. May mga tinuturuan ako, tinitignan. I'm trying to, yung mga nandito, may tinitraining ako sa ngayon, tinitignan ko pa kung hanggang saan yung skills niya, hanggang saan yung patient niya. <laughs> Kasi the requirements to learn this type of skills is only two. I require them to have interest and passion. Yun lang po.
ayun, no.
Kailangan may interest at passion.
Yung passion naman, pag mabigyan natin ng magandang incentive, eh, passion na yan.
Ayun. <laughs> Oh.
Magkakaroon na ng passion yan. Dahil pag maganda yung incentive. But the most important thing is, they can do a good quality as good as you.
Yes po. Yes.
Kasi pag maganda na yung quality nila at as good as you, then it will pass international standard.
Yun.
Yes.
Dito nga, yung kinuha, binili ko sa iyo diyan na bag, pinapakita ko sa kanila. Kaya yung naging dalawang estudyante mo, sabi, uy, ang ganda, pwede ba kami mag-aral?
Mm.
Di ba?
Actually, yung mga nagme-message sa akin kung minsan sa page ko, they are asking, napanood daw nila sa Pro Pinoy. So, sabi ko,
Ayan.
you follow Pro Pinoy, you will find good people that can help you whatever business you want to enter. Marami doon.
So, kailan ka pupunta ng Indonesia, Jakarta?
I'm leaving on February 20 po. February 20.
20.
So, ilang araw yon at ilan ang ititrain mo roon?
Mag-stay po ako doon hanggang March 3 kasi meron pa po ako mga regular student na nandun. They wanted a free one-on-one workshop. So, iba po yung ano no. So, yung Saturday, Sunday, meron po kaming group workshop doon.
Okay.
Diba? Ang galing.
Of course, natutunan mo naman ito sa Singapore, right?
Sa Malaysia po actually.
Malaysia.
Malaysia. Hindi ka ba bumabalik sa Malaysia?
Yun po, bali pagtapos ko until March 5 ako sa Indonesia, then lilipat po ako sa KL sa Malaysia. So, workshop din.
Ayun.
So, baka makauwi ako sa kong April na, April 1 o 2, ganyan.
Doon niya nakilala. Wow! Ang tagal.
So, ganito yan. Pagbalik mo rito, magpapa-sponsor ako ng workshop. So, yung first 10
First 10.
Ito.
na tatawag sa atin dito sa Pro Pinoy program, libre ang tuition. Ako magbabayad.
Yun. Oh, narinig nyo. Oh, take the advantage na yan.
Oh.
So, tawag na kayo ngayon kasi unahan ito eh.
Anong number po?
Oh, nandito.
First 10.
Sign up na, sign up.
<laughs> Oo, ayan.
Bali,
Paano? Ah, sige po.
sa inyo na po sila magsa-sign up para
Tawag lang dito sa Pro Pinoy.
tawag lang sa ano, sa programa.
Oo. Gagawin natin yung mechanics after.
Gagamitin, we will announce the mechanics after the program para nang sa ganon ay maraming tatawag, di ba?
Oo, we will announce.
Doon magsiseminar sa factory ko sa Pateros para
Yes.
Ayun.
Yun.
makikita nyo, oy, maganda pala yung factory dito sa Pateros.
Game ako dyan, Gong. Game ako. I'm all in.
Ayan, willing, willing.
Dahil yun din yung magiging factory natin sa high-end products natin.
Yes.
So, dapat matrain sila ng husto.
Dapat matrain sila ng husto.
Oo. <laughs> Kasi libre na nga eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, Mr. M, baka may gusto pa po kayong, pwede niyo po silang invite na tangkilikin ang inyong mga produkto.
Ay, I invite everyone to follow Mr. M. Hanson Leathercraft on Facebook page. And meron po kami mga products doon, or you can actually ask us to make your own product, like customized leather products na gustong-gusto nyo ipagawa. Pupunta po kayo sa page namin, pwede nyo pong i-check doon kung ano yung i-share po namin mga available leathers namin sa inyo at kung ano yung feedbacks namin dun sa design nyo. We will guide you through whatever designs you want, and we will give you a very good price on it. Kasi ito po ay isang leather craft na lahat tahi po ng kamay. So hindi po kami gumagamit ng makina. I guarantee you that that's 100% hand stitch. At yung mga workshop po namin nakapost din po sa aming mga page. But I want you to please follow my page and share the upcoming workshop if ever you can. I hope na makatulong ito sa inyo to find or unlock a new skills of your own. Yun lang.
Discover yourself, no?
Mm.
Yes.
Alam mo, Mariel, alam mo yung mga leather strap ng mga mamahaling relos, umaabot yan ng 25,000, naliliit lang.
Kumbaga, reinvent lang, redevelop. Yes, tama po.
O, kailangan gumawa rin tayo para nang sa ganun ay maibenta natin ang kalahati lang yung presyo.
Gagawa. Mm.
Yes.
25, like for example, IWC,
Tama.
Aha, branded.
meron silang leather strap. Eh mabilis naman masira yan eh.
Mm.
So, gawa tayo ng medyo matagal-tagal masira na leather, yung flexible, para nang sa ganon ay maibenta rin natin ng 25,000.
Pero mura. Oh, <laughs> kailangan talaga. Compete talaga, competitive.
Yung mga Panerai enthusiasts, yan, mahalin ng watch strap niya.
Ayan. Yes. Oo. Maraming ano, no? Maraming pwedeng bentahan. Mm.
Maraming pwedeng gawin. It's just a matter of, siyempre, kailangan mag-isip ka, ano bang magandang produkto na gagawin.
Marami pong pwedeng gawin. Yes po.
Mm.
Tapos maganda yung quality ng craftsmanship. Ayan.
Ayan.
Yes. Yun talaga.
Okay, can you invite our viewers and listeners to attend to your seminars or to buy your bags?
Seminars.
Kasi ako, I can guarantee na yung bag talaga ni Mariel, karapat dapat bilhin.
Okay po.
Meron ako niyan.
Thank you po. Thank you, Bong.
Proud to be a Filipino yan.
Okay.
Meron ako niyan ko.
Meron ka?
Yeah, meron po
Galing kay Sir Vic.
Ganon.
tayong upcoming workshop sa Cebu. This is dated April 27 and 28. Nandyan po kami sa Cebu. And sa Davao po is April 13 and 14. Nasa Davao po kami. So medyo busy po yung April ko pagdating ko galing Malaysia.
Mhm. Okay lang
Ayun.
Tapos may mga regular workshop po ako sa Marikina.
mabisi. Oo.
Ipopost din po namin soon after those workshops. Maybe May na po yung mga workshops namin. But we still try to sneak in one workshop on April sa Marikina.
Mm.
We'll try it.
Mhm.
Ayun.
Ayan.
Normally, ilang araw ba ang workshop?
One day lang po actually ko.
Usa lang.
Yung isang bag na mabubuo nyo, malalaman nyo kung paano buuin yung isang basic bag. Ituturo ko sa inyo ng isang araw lang yun. Yung skills, sa kanila na po yung bag na yun.
Tas kanila na po yun, no? Kanila na.
Actually, binayaran nyo na po yung bag. Ito po yung gagawin nyo.
Mm.
Ganito po.
Ayan, napakaganda ng bag na yan, oh.
Tada! Mm.
Yan po yung gagawin nyo sa workshop.
Meron ka pa bang ibang bag dyan, yung high-end na bag?
Actually, meron po.
Patingin.
Teka, tanggalin natin yung aking ano.
Uy.
Ah, ayan, oh, may nabili na ako na ganyan.
Mm.
Wala na bang iba? Ayan, napakaganda ng bag na yan. Di ba?
Mm. Pulido.
So, yun.
Ah, pulido ang trabaho. Anyway, yan.
Yeah.
Uy, ang ganda niyan. Bago yan, ah.
Yes po. <laughs>
Andres, oh. <laughs> Ganda.
Bago yan.
Andres. So, ito may pocket siya na isa sa loob.
Mhm.
Ayan.
Then may strap din.
Okay.
So, good for traveling to.
Ang ganda, ganda, ganda.
And it's unisex. Pwede siya sa babae, pwede siya sa...
Nasa magkano po kaya yung ganyan, sir?
This is 3,800 po.
Oh, pwede.
Anong leather ang gamit mo?
This is a full grain cow vegetan leather po.
Ayan. Ang ganda.
Mm, ayan.
So, sa mga products po na ginagamit ko, I always use, it's either full grain or top grain quality leather. Hindi po ako gumagamit ng genuine quality leather. Hindi po ako gumagamit noon. Lahat po ay full grain or top grain.
Okay. Thank you po, sir.
Okay, thank you very much, Mr. M.
So,
Ayan, and good morning.
maraming maraming salamat po.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.